Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang pagiging cautious at skeptical ng mga Aries sa araw na ito, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw dahil sa impluwensya ng Mercury at Pluto na magdadala ng mga minor challenges. At kung ikaw, Aries, ay nasa isang sitwasyon na medyo pakiramdam mo ay nasasakal ka, ito ang araw na maaring i-ignore mo ang mga problema dahil sa araw na ito mas uunahin mo kung ano o kung saan ka mas magiging masaya. At sa araw na ito, kailangan na iwasan ang mga kontrobersiya dahil malakas rin ang energy ngayon ng mga combative o kaya yung walang tiwala sa sarili. Ang mga pag-uusap sa araw na ito ay maaring magdulot ng ibang tao na maging defensive. Kaya mahalaga rin na bantayan ang pananalita ngayon o kaya habaan mo rin ang iyong PC sa araw na ito, Aries, dahil marami ring mga tao ngayon na madaling magalit. Kaya ngayong araw, mag-focus sa mga personal na bagay para kung ano lang ang magpapasaya sa iyo, doon ka mag-excel o kaya doon mo pagtuunan ng pansin, lalo na ang pag-unawan ng iyong mga relasyon. At sa araw na ito, ikaw naman ay makakuha ng suporta para maabot mo ang iyong mga pangarap. Kailangan mo lang ilagay ang iyong energy sa mga bagay na ikaw ay mag-prosper. Yung mga tao na medyo pabigat o kaya mga tao na nagdadala ng problema ay hindi dapat ini-entertain sa araw na ito para manatili kang produktibo at manatili kang satisfied sa iyong mga gagawin. Kaya ang mga pagsasama ngayong araw sa mga mag-asawa o kaya sa mga merong relasyon, kailangan bantayan ang pananalita dahil marami ang maiinit ang ulo ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 4, 16, 20, 27, 31, at 33.
Taurus,
Malakas ang impluwensya ng buwan na pumapasok sa iyong sektor ngayong araw, Taurus. Ito ang magdudulot sa iyo na ngayong araw medyo matampuhin ang mga Taurus, mas sensitive kayo. Ngayong araw rin, malakas ang kagustuhan ng mga Taurus na pumasyal, maghanap ng mga trabaho na mas makabuluhan, mahilig kayong mag-research, mag-imbestiga sa araw na ito. Merong mga tendency ng mga kakulangan sa tiwala, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw dahil ito ang dulot ng enerhiya sa araw na ito. Malakas ang impluwensya ng Mercury at Pluto na magdadala ngayon ng medyo konting kaguluhan, lalong-lalo na sa mga relasyon, at ang mga emosyon ng tao ngayon ay medyo exaggerated at medyo nahihila papunta sa mga negatibong bagay. Marami ang stress sa araw na ito, Taurus, kaya mahalagang protektahan mo ang iyong sarili, lalong-lalo na ang iyong mga pananaw. Kung ang mga tao na nakapalibot sa iyo ay may mga problema sa araw na ito, mahalaga na hindi ka magpa-apekto. Kailangan mo ring i-recognize kung ano ang iyong sariling pangangailangan, mag-focus ka sa kung ano ang mas makakabuti sa iyo ngayong araw. Lalong-lalo na na ang mga relasyon ngayon ay hindi mo masyadong maaasahan, ang mga kaibigan sa araw na ito ay hindi rin madaling maunawaan. Ngayong araw, kailangan mong maging matatag, kailangang unahin ang iyong sarili, kailangang umiwas sa stress. Ang mga relasyon sa araw na ito ay medyo magulo rin, kaya ito kasi ang epekto ng araw ngayon. Kaya kailangan mo ang maging matatag at mas maging maunawain, o kaya ay hindi na lang patulan kung meron mang mga manggulo. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 7, 18, 22, 28, 36 at 40.
Gemini,
Karamihan sa mga Gemini sa araw na ito, mahilig mag-relax, mahilig mag-detox, o kaya mag-decompress. At ngayong araw, Gemini, nako, malakas ang competition energy, medyo demanding ang mga sitwasyon dahil ito sa enerhiya ng Mercury at Pluto na ngayong araw nagdudulot ng mga problema. Karamihan rin sa mga Gemini ngayong araw mahilig na mag-isip ng mas malalim. Medyo seryoso ang mga Gemini sa araw na ito, naghahanap ng kasagutan, lalong-lalo pa na meron ring mga Gemini hindi satisfied sa mga nagaganap sa araw na ito. Yung iba naman, mas makafocus ngayon sa kung ano ang mga problema sa trabahuan o kaya mga pagsasama. Mahalaga na sa araw na ito, mas maging totoo ka, lalong-lalo na kung ano ang iyong nararamdaman at kung ano ang magpapasaya sa iyo, Gemini, gawin mo ito ngayong araw. Mag-focus para ikaw ay ma-entertain. Maraming mga pagsiselos, maraming mga aligasyon Sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga mag-asawa. Kaya ngayong araw, mahalaga na mag-research, hindi puro makinig lang sa kung ano ang mga sabi-sabi ng ibang tao. Mahalaga rin na pag-isipang mabuti ang mga gastusin ngayon, ang mga problema sa pera, at maganda na ngayong araw maging positibo lamang para hindi masyadong mabigatan sa araw na ito. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 2, 5, 19, 22, 26, at 40.
Cancer.
Maganda ang pagiging produktibo ng mga Cancer sa araw na ito. Mahilig kayong tumulong. Maganda ang inyong creativity ngayong araw. Maganda rin ang pakikipaglaro ng mga Cancer sa araw na ito. Magaling kayong makisama at maraming mga tao ngayon ang mag-enjoy kasama ang mga Cancer. Buti na lang dahil karamihan sa mga tao ngayon apektado sa dalang enerhiya ng Mercury at Pluto na medyo nagdadala ng kaguluhan. Ngayong araw, Cancer, maraming mga tao ang medyo pilyo o kaya matigas ang ulo o kaya nakakairita. Kaya ngayong araw, itolerate mo lang yung iba at bantayan lang ang mga tao na medyo manipulative sa araw na ito dahil ito ang enerhiyang dala. Kaya mag-focus ka lang ngayong araw kung ano lang ang iyong kailangan, kung ano lang ang mga bagay na magpasaya sa iyo. Ngayong araw pa naman ang mga Cancer, napakaganda ng inyong passion, mas dedicated kayo sa inyong trabaho at sa araw na ito, meron ring mga Cancer na swertehin sa kanilang trabaho dahil yung iba ay maaari na ma-renew ang mga kontrata. Maganda ang mga komunikasyon sa araw na ito, lalong-lalo na ang kapartner. Maayos naman ang relationship ngayong araw, lalong-lalo pa yung mga matagal nang nagsasama. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 8, 9, 15, 22, 27 at 31.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan na pumapasok sa iyong sektor, Leo. Ito ang magdulot na ngayong araw maganda ang iyong goal orientation. Ang isip at puso ng mga Leo ngayon ay nakatuon sa kung paano sila magtagumpay. Mas seryoso ang mga Leo, mas maingat, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw, at mas mabilis ang mga Leo ngayon, magaling kayong mahanap ang mga problema. At ang focus ninyo ay para masolusyonan rin kung ano ang mga problema. Very constructive ang mga Leo sa araw na ito at hindi kayo Yung ini-entertain ninyo ng sobra-sobra ang mga problema, parang kung kaya ninyo, kaya ninyo, kung hindi naman ay tuloy lang ang buhay. Maganda ang mga pananaw ngayon ng mga Leo. Pero kailangan bantayan, Leo, dahil sa araw na ito marami ang mga matitigas ang ulo, malakas ang tensyon sa araw na ito dahil sa enerhiya ngayon ng Mercury at Pluto na hindi nagkakasundo at nagdadala ng gulo. Kaya ngayong araw, buti na lang maganda ang pakikisama at estratehiya ng mga Leo ngayon. Pero pagdating sa bandang hapon, ang mga Leo ay mas magbigay ng karagdagang pansin sa kanilang pangangailangan pagdating sa kanilang mga prioridad sa buhay at maayos naman ang direksyon na tatahakin ng mga Leo sa araw na ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 14, 23, 25, 31 at 38.
Virgo,
Mas outgoing ang mga Virgo sa araw na ito, mas adventurous at maganda ang mga pananaw ng mga Virgo sa araw na ito. Ang focus rin ay nasa inyong pamilya at lalong-lalo sa mga proyekto. Very practical ang mga Virgo sa araw na ito. Magaling kayo sa pag-handle ng inyong stress. Buti na lang dahil ang ibang tao ngayon magulo at medyo nahihirapang mag-concentrate. Pero maganda ang mga pananaw ng Virgo ngayong araw. Hindi masyadong naaapektuhan ng tensyon, lalong-lalo sa unang kalahati ng araw. Ang kailangang bantayan ay pagdating na sa bandang hapon dahil merong mga kasinungalingan, merong iba na plastic sa araw na ito at mabilis ninyong makita ang mga ito, Virgo, kaya mairita ka pagdating na sa bandang hapon. At lalong-lalo pa na malakas ang magnetism ngayon ng mga Virgo, maraming mga tao ang maaari na palaging gusto kang kasama o kaya mahilig ka lang bwisitin sa araw na ito. Kaya bantayan ang mga ito. Ang mga Virgo pa naman, ang focus nila ngayong araw ay nasa pag-aaral, nasa gusto nila na matuto, makipagkonekta o kaya gumawa ng mga bagay na makatulong sa kanilang magtagumpay. At maganda ang favor na maaring makuha ng ibang Virgo ngayon, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 6, 11, 17, 27, 30 at 33.
Libra,
Ang Libra sa araw na ito ay mas intimate, mas magkaroon ng magandang romance energy. Mahilig ang mga Libra sa araw na ito na magmuni-muni dahil ito ang dalang enerhiya ngayon ng buwan. At ngayong araw, ikaw rin, Libra, ang kailangan bantayan ay ang mga padalos-dalos na aksyon. Dahil sa araw na ito, lalong-lalo sa unang kalahati ng araw, dahil merong mga frustrations ang dalang ng enerhiya. Meron ring mga hindi Pagkakaunawaan sa araw na ito, kaya mahalaga ang maingat na pananalita ngayon dahil maaari na ang mga Libra ay wala namang masamang pakahulugan, pero yung ibang tao ngayong araw ay hindi maganda ang pag-unawa. At ngayong araw, kailangan mong maging matatag. Merong ibang mga Libra na maaring swertihin pagdating sa kanilang income sa araw na ito. Ang focus ng mga Libra ay nasa security at comfort. At yung iba naman ay madiskubre sa araw na ito kung ano ang kanilang talento, ano pang mga ibang skills na natural pala sa kanila. Kaya magaganda ang mga opportunities na papasok ngayon para sa iyo, Libra. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 9, 16, 21, 28, 35 at 37.
Scorpio.
Maganda ngayon ang partnership ng mga Scorpio. Malakas ang impluwensya ng buwan na pumapasok ngayon sa iyong sektor, Scorpio. Maganda ang makukuha mong feedback sa iyong mga kaibigan o kaya kasamahan sa trabaho o kaya ng iyong boss. Ang kailangan bantayan ay ang enerhiya sa bandang hapon dahil merong mga suspicion, merong mga challenge. Yung iba naman ay maaring sisira sa mood ng mga Scorpio. Merong mga nakakainis na tao ngayon, merong mga tao na mahilig mag-analyze tapos mali naman ang kanilang mga analysis at maaring maapektuhan ang mga Scorpio sa mga taong ito pagdating sa bandang hapon. Kaya ngayong araw, Scorpio, maganda na mag-focus ngayon sa mga positibong bagay lamang. Huwag magpa-apekto sa mga negatibong tao. Ngayong araw, maraming mga imbestigador. Maraming mga detective, kung ano-ano na lang ang pinapansin sa buhay ng ibang tao. Buti na lang ang mga Scorpio ngayong araw, napakaganda ng kanilang mga goals at ang purpose ay maayos rin. At buti na lang din yung ibang mga Scorpio ngayon ay mas friendly. At magaling ang mga pananalita ng mga Scorpio sa araw na ito, kaya maayos naman ang inyong mga communication. Medyo magulo lang yung ibang tao ngayon, kaya kailangan rin sa araw na ito ang pasensya. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 4, 11, 18, 25, 35 at 40.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Ang focus ngayong araw, Sagittarius, ay ang inyong kalusugan. Ngayong araw, maganda naman ang inyong atensyon pagdating sa kung ano ang mga problema at kung ano man ang kailangang pagtuunan ng pansin pagdating sa pananalapi. Pero ngayong araw, ang health ang importante. Lalong-lalo ang mental health sa unang kalahati ng araw. Merong mga tao ngayon na magdadala ng challenge dahil ang enerhiya ng Mercury at Pluto ang manggulo sa araw na ito. Ngayong araw, bantayan ang inyong mga sagot sa mga katanungan ng ibang tao, lalo na ng mga taong makukulit dahil marami ang mga makulit at magulong tao sa araw na ito. Bantayan ang inyong proseso, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Mahalaga na maging organized at mas maging empowered sa araw na ito. Kaya focus lang sa iyong skills, sa talento mo ngayong araw, Sagittarius. Huwag masyadong indahin kung ano man ang mga ginagawang kamalian o kaya dalang problema ng ibang tao. Mahalaga sa araw na ito, mag-relax lang, bantayan ang iyong kalusugan. Mahalaga rin na ikaw ay nagkakaroon ng tamang pahinga dahil ang epekto ngayon ng enerhiya ay nasa iyong health at lalong-lalo sa iyong work sector. Kaya balansehin ang trabaho at ang iyong pagpapahinga o ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 3, 12, 21, 22, 30 at 34.
Capricorn.
Ang focus ng mga Capricorn sa araw na ito ay nasa kanilang recreation, mga bagay na nagdadala ng entertainment. At sa araw na ito, karamihan sa mga Capricorn nakafocus rin sa romance. Very expressive ang mga Capricorn, mga asawa ngayong araw, mga boyfriend o girlfriend ay mahilig magsalita kung ano ang kanilang nararamdaman o kung ano ang kanilang mga gusto. Ang unang kalahati ng araw medyo magulo dahil ang iba ay naaapektuhan ng dalang enerhiya ng Mercury at Pluto na maaring magdala rin sa kanila ng yung galit o kaya kulang sa kanilang pasensya. Kaya marami ang mga tao ngayon na medyo yung tinatawag nilang malakas yung mataas ang high blood pressure. Kaya bantayan ang mga ito, Capricorn. Maraming mga tao ang madaling mairita ngayong araw. Buti na lang ang mga Capricorn sa araw na ito, maganda ang kontrol sa mga sitwasyon. At ngayong araw din, marami rin sa mga Capricorn hindi masyadong pinapansin ang anxiety ng iba. Kaya buti na lang. Ngayong araw, comfortable naman ang mga Capricorn at maganda ang inyong pagiging creative ngayon. Maayos kayong mag-imbestiga. Very honest ang mga Capricorn.
pagdating sa kanilang mga emosyon at maayos naman ngayon ang pasok ng pananalapi. Karamihan sa mga Capricorn ngayon, ang isip ay nasa pag-push sa pagtuloy lang ng kanilang mga pangarap. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 9, 11, 16, 21, at 37.
Aquarius.
Ang focus ng mga Aquarius sa araw na ito ay nasa kanilang pamilya at sa kanilang tahanan. Napaka-inspired ng mga Aquarius sa araw na ito at nakafocus kayo sa mga personal na bagay. Ngayong araw, buti na lang, hindi kayo masyadong concerned sa kung ano ang ganap ng ibang tao dahil medyo magulo ang enerhiya ng araw ngayon. Merong mga hindi pagtitiwala, merong mga kamalian yung ibang tao ngayon, merong mga kontrobersiya. Kaya kailangan maging profesional pagdating sa iyong mga responsibilidad, huwag masyadong pansinin ang drama ng ibang tao. Lalo pa Aquarius na merong ibang tao na nakapalibot sa iyo, mahilig i-manipulate ang mga problema. Merong mga malakas ang negativity energy ngayon na nakapalibot sa mga Aquarius, pero buti na lang ang mga Aquarius focus lang sa kanilang mga proyekto at sa kanilang goals. Kaya ngayong araw, kahit na merong mga hidden na mga problema, maganda ang pag-guide sa iyo ng energy, maganda ang surprise. Ang mga surprises, lalong-lalo pagdating sa hapon, maganda ang interest ngayon ng mga Aquarius. Hindi kayo masyadong affected ngayon sa kung anuman ang problema ng ibang tao. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 10, 18, at 37.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Busy ang mga Pisces sa araw na ito, mas engaged kayo. Mabilis ang galaw ngayon, medyo ang bilis-bilis ng mga pangyayari sa araw na ito. Ang mood ng mga Pisces ngayon ay medyo intense. Maaapektuhan kayo sa dalang enerhiya ng Mercury at Pluto na nagdadala ng mga challenges. At meron ring potensyal na negatibong sitwasyon sa araw na ito. Meron mga pagdududa sa mga tao na nakapalibot sa iyo. Kaya ngayong araw, Pisces, mahalaga na ikaw ay mas unahin kung ano ang magpapasaya sa iyo. Bigyan mo ng pagmamahal ang iyong sarili. Huwag mo munang unahin ang ibang tao ngayon dahil medyo magulo ang mga tao ngayon. Sa araw na ito, malakas ang appeal at magnetism ng mga Pisces. Merong mga magagandang networking at friendships na mabuo ngayong araw. Pagdating sa bandang hapon ay mas ma-enjoy na ng mga Pisces ang araw at maaring madagdagan pa ang iyong mga inspirasyon, lalong-lalo na sa iyong pagsusumikap na mas maging maayos ang buhay mo at ang buhay ng iyong pamilya. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 7, 15, 20, 25, 31 at 36. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.